Hello guys! Ayan, at ito nga po pala yung hapunan namin kagabi. Ayan, ngayon ko lang na-upload. Okay, ayan, magluto tayo ng manok dyan. Wings po yan, chicken wings. Okay, naglagay ako dyan ng banana ketchup, ng paminta, at ng bawang. Okay, tapos naglagay ako ng konting toyo. Haluin ulit. Okay, tapos naglagay din ako dyan ng 2 tablespoon ng asukal. Okay. Oyster sauce, konti lang din. Okay, tapos halo-halo. Pagkatapos yan, ayan. <clears throat> Okay, takpan na natin siya. Okay, hintayin natin kumulo. Pagkakulo niyan, ayan, syempre nilagyan ko rin siya ng 2 tablespoon ng butter. Okay. Ayan. Baligtarin ng konti. Ayan. Ayan. Pagkatapos, takpan ulit natin. Okay. Hintay lang tayo ng konti dyan. Hanggang sa kumulo na talaga siya ng kumulo. <clears throat> Okay. Pakuluin lang po natin siya ng mabuti. Okay. Medium heat lang po ah. Huwag yung masyadong anuhin. Lakasan ng apoy. Okay. And then buksan natin. Check natin. Tapos haluin natin. Okay. <clears throat> Takpan ulit. Tapos, isunod na natin yung pangalawang iluluto natin. Siyempre. Okay? Ayan. Naggisa ko dyan ng bawang, ng sibuyas at saka ng bawang. Okay. Pagkatapos, isinunod ko na rin po dyan yung, ayan, yung bawang pala. Okay. Siyempre, isinunod ko na yung tofu dyan. Or tokwa. Pagkatapos, sinunod ko na rin dyan yung, tawag dyan, yung chikwa. Okay. Ayan, ayan na yung chikwa. Okay. Pagkatapos, naglagay ako ng paminta dyan. Ayan, ng magic mix. Ah, magic mix. <laughs> Ng ginisa mix. Okay. Tapos, naglagay ako konting toyo, konting oyster sauce ulit. And then, ayan, halo-halo konti. Okay. <clears throat> At syempre, sinunod ko na din dyan yung toge natin. Gulay na toge. Okay? Ayan, kulo-kulo na siya. Ayan, binaligtad ko na naman yan. Para hindi masunog, o, di ba? Okay, pagkatapos niyan, tinakpan ko ulit. Ayan, halo-halo lang. Saglit lang yan niluto, guys, yung toge na may tofu. Okay. Ayan, di ba tapos na? Nagpapakulo ako doon ng tubig at isasalang ko na yung ating pasta. Okay? Pagkatapos niyan, ayan, okay na. Gisa-gisa na naman ng bawang. <clears throat> At saka, syempre, ayan, nilagay ko na yung tarako. Okay.
Okay, tarako pasta guys ang gagawin natin dyan. Okay. Tapos naglagay na rin ako ng asin dyan, pampalasa. Paminta, pamintang durog. Ayan. Okay, haluin ulit natin. Okay, syempre naglagay ulit ako dyan ng mantika. <clears throat> Tapos, ayan, inihalo ko na yung pasta. Okay, halo-halo, halo-halo. Ayan. Okay. Ayan, nilipat ko yan sa kawali. <clears throat> Isang kawali, okay. Para hindi siya magdikit-dikit. Okay, tapos okay na guys. Ayan, tapos na. At ito na po ang ating nagawang pasta. O, di ba nilagay ko na sa <clears throat> lagayan. Okay, tapos guys, ito na ang lahat ng ating naluto. Okay, tarako pasta. Tsaka ito, may chicken wings tayo at saka yung toge. Okay, hanggang dito na lang po guys. Bye!